Hello po sa lahat. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. So welcome to my channel. So this is Rose again. So if you're just new here, please don't forget to subscribe, like, and share. So by the way, I am a teacher by profession, teaching here in Myanmar. And to all my families, kababayan, so I really miss you all. So, ngayon is may sakit ako and malayo sa pamilya, and it's pretty hard na malayo ka sa pamilya mo at may karamdaman ka. And panalangin talaga ang ano, sandata, no? So, I think it's because of the weather changes. So, kaya nga nagkasakit ako. So, I think this is my first time na ano, nagka-flu ako. And masakit ang ulo ko, and then may lagnat ako. Pero ngayon better na ako, no? So, may muscle cramps, may mga joint, ano ako, pains, and then ano din, may sore throat, tapos grabe ang headache ko, yung pati ano, chills ko. So, for 2 days, no, so nag-chill ako, and hirap talaga pag nasa malayo, no. So if ever ano, you're planning to work abroad away from family, kailangan talaga strong ka. Kailangan prepared ka mentally, emotionally, physically. Ang pag-abroad is di pwede sa mga taong ano, weak. No, so kailangan strong ka talaga pag nag-abroad ka. Kung gusto mong mawalay sa pamilya, just, for them, no, for their future sa mga pamilya mo. So kasi hirap nga sa Pilipinas, di ba? Kung sa Pilipinas lang, ano lang ang maano mo. So ang hirap talaga. So kaya nga yung ibang kababayan natin nagpupumilit na mag-abroad kasi alam naman natin kung gaano kahirap sa ano, sa Pilipinas, di ba? So kahit na malayo, kahit na Miss ang family, pero kailangan strong pa rin para sa family. And yun nga, kasi nga yung nung isang araw is nauulanan ako. Kasi parang ano na, nag-change na ang weather dito. So, ayun, nauulanan ako tapos natamaan yung ano, yung immune system ko parang nag-low down. Although may mga vitamins naman akong tinitake, no? So, tatlo nga ang vitamins na tinitake ko. Pero di talaga natin maiiwasan na minsan is matatamaan tayo, no? So, iniingatan ko palagi ang aking health. Pero sometimes talaga is matatamaan talaga tayo, no? So, but, you know, panalangin and keep on praying kasi yun lang talaga ang panlaban natin, no, sa kung malayo tayo sa pamilya. So, prayers all the time. And God will always be there, no, on our side. There is nothing impossible for Him. Kung ang Panginoon is nasa sa atin, walang sino man ang makasakit sa atin o kung ano man mga evil na spirits na nagpupumilit na wasakin tayo. But God's grace, for God's grace, keep strong pa rin, no? So, yun talaga, importante talaga yung may Diyos ka na sinasandalan, and then keep on praying kasi wala namang imposible sa Panginoon, di ba? Kailangan talaga is kapit talaga sa Panginoon. Most especially kung nag-iisa ka lang. Di talaga easy yung malayo ka sa family mo. Namimiss mo yung family mo, namimiss mo yung mga parents mo, yung ano, yung tawanan sa Pilipinas, yun, namimiss ko yun. No, so, mga gatherings, yung simpleng occasion na nag get together kayo. So, wala yan dito. No? So, I cherish all those moments na together with your family. Kasi nga, wala nga dito. Yung laughters, Parang naaano ko ba, iba talaga sa Pilipinas, no? Yung laughter, yung basta masaya sa Pilipinas. Yun ang namimiss ko. On the other hand, kung ano lang, magstay tayo sa Pilipinas, eh, hindi rin tayo parang ano lang, di ba? Magkano lang naman ang sahod sa Pilipinas. Di ba kaya nga pumunta tayo sa ibang bansa para makapag-ipon, para sa pamilya. Kahit na life is not easy, kahit na namimiss mo ang family mo, pero we have to keep strong. So, being an OFW is not easy. Sa tingin ng iba is chill-chill lang. Parang ang happy ng life. Pero nagkakamali po kayo. Dito is inaano lang namin. Parang hinahide lang namin, no? Ang pagkakamiss sa family. No? At we keep on trying to be strong para sa pamilya. So, ayun, on my third day, for God's grace, umiinom lang ako ng ano, parang ano ba yun? Yung para sa, kasi inuubo din ako eh, sa ano, inuubo din ako, and then, pumunta nga ako sa ano eh, sa supermarket, may ano sila doon, may, kahit na nag-chill ako, pumunta ako sa ano, sa supermarket na may massage chair for 10 minutes. It cost like 1,000 kyats. Mura lang. At yun, sa awa ng Diyos is parang gumaan ang pakiramdam ko. For 10 minutes na kuan, yung nagpamamassage ako sa ano, massage chair ba. So, and then umiinom ako ng gamot sa lagnat. And the problem was, hindi ako makakatulog sa ano, ba yun? Yung gamot na iniinom ko. Magdamag. Hindi ako makakatulog. I said, "Oh my goodness, anong gagawin ko?" Tapos, ayun.
Ano lang, kumain lang talaga ako, kahit na yung bang walang lasa. Kumakain talaga ako and then umiinom ng gamot and then rest. I was absent nga for 2 days. So, I just rest and then sa awa ng Diyos is ano naman, na okay naman ako. So, akala ko kung ano-ano na kasi alam mo naman, ang virus is ano na ngayon, laganap kung ano-ano na mga virus, di ba? So, pero sa awa ng Diyos, okay naman. So, namimiss ko na ang ano, Pilipinas. Kaya nga nagba-vlog ako kasi minsan nga namimiss ko. So, para iwas ano, boredom. So, yun ang ginagawa ko. So, nagba-vlog ako para ba maano yung isip ko. Parang ano bang tawag nito? Ma-divert. Kasi pag wala tayong ginagawa, parang nakakaano din. Parang ano, kasi nag-iisa ka lang, 'di ba? Iba-iba nga. May mga ano tayo dito pero kanya-kanyang buhay naman, 'di ba? So, kanya-kanyang buhay and then yung iba is busy, di natin pwedeng anuhin sila, no, yung ano ba, yung galawin sila or magbabother nila kasi nga busy, busy din sila. So, kailangan talaga is ano, gagawa ng paraan para hindi ma-bored. Minsan nakikipag-usap, yun. So, ayun. Ganyan talaga ang buhay, buhay OFW. Kailangan lakasan ng loob talaga. Di ka talaga pwede dito pag di malakas ang loob mo. Kaya nga nababalitaan nyo yung iba, 'di ba? Within ano lang, within nag-a-abroad, 1 month lang, umuwi na. <laughs> Kasi namimiss ang family. So, ano talaga, kailangan pa, before ka mag-abroad, buo yung ano mo, desisyon mo. Mentally, physically, emotionally, ready ready ka lahat. No? So, ayun. Sa awa ng Diyos, naka-adjust naman. So, sa ngayon, dito na lang po ako. So, please guys, help me support my channel by subscribing, liking, and sharing. Thank you so much guys for listening and watching my videos. And I want to see you again next time. Bye-bye!